Good day sa inyo. Topic natin, paano magpapayat o magbawas ng timbang. Almusal ang pinakaimportanteng pagkain sa maghapon. Anong pwede natin kainin? Katulad nito, itlog, isda, pandesal, konti lang ang palaman, yogurt at mga low-fat milk, prutas kung nagmamadali, apple at bananas. Maganda din ang oatmeal o kaya ay lugaw sa umaga. Ngayon, kung kailangan naman natin ng protina, eh, gusto natin, tatanggalan natin ng taba itong mga karne. At pwedeng pangpalit ha, tofu or tokwa at mga beans. Pwede rin ng isda o kaya ay chicken kasi mga low calories lahat yan. Um, ang prutas, maganda din. Imbis na gawin ninyong dessert, siya na ang gawin ninyo na merienda. So, pwede kayong mag-apple sa umaga at pagdating naman sa alas tres, eh saging. So, ito ang mga example ng mga pwede nating gawin o kainin. At idadagdag ko lang, kailangan uminom tayo ng maraming tubig, eight to twelve glasses of water a day para lagi tayong busog. Pwede rin tayong magsopas at kumain ng maraming salad bago ang main meal para konti na lang ang makakain natin. Makakabawas din tayo ng calories dyan. Maraming salamat po.